Paano kung yung taong mahal mo, hindi ka na mahal? Paano kung ikaw ay humahawak, pero siya ay bumitaw na? At paano kung ang tanging paraan para gumaling, ay ang matutunan mong i-detach ang puso mo sa kanya? Kapatid, hindi madaling mag-move on. Pero mas mahirap yung nakakapit ka sa taong hindi na para sa'yo. Kaya ngayong video, pag-uusapan natin ang five steps para tuluyang ma-detach ang emosyon mo sa ex mo. Hindi ito mabilis, hindi ito magaan, pero ito ang totoo. Ito ang kailangan mo para gumaling. Simulan natin. Step one, tanggapin ang katotohanan, kahit masakit. Walang healing kung walang honesty. Walang detachment kung patuloy mong sinasabi sa sarili mo ang mga baka, siguro, at malay mo. The truth is this. Kung mahal ka pa niya, nandito pa siya. Kung gusto ka pa niya, kumapit pa siya. Kung ikaw pa ang gusto niya, hindi ka niya iiwan. Ang pagtanggap hindi ibig sabihin okay ka na. It means tanggap mong hindi kayo okay. Iba ang sakit na hindi mo alam. Mas masakit yung alam mo pero ayaw mong harapin. Kapatid, listen. The first step to detaching is this. Tanggapin mong tapos na. Hindi para sumuko, kundi para gumaling. Huminga ka. Sabihin mo sa sarili mo, hindi na kami. Masakit sa una, pero magpapalaya sa huli. Step two, putulin ang lahat ng koneksyon, hindi pwede ang half-hearted. Ito ang pinakamahirap, pero ito rin ang pinaka-importante. Hindi ka makakadetach emotionally kung may connection pa kayong kahit kaunti, no chatting, no calls, no kamusta ka, no stalking, no checking stories, no titingin lang ako saglit sa profile niya, no keeping old pictures, no rereading old messages, no going back to old places. Because every small connection reopens the wound. Kung gusto mong gumaling, kailangan mong maging brutally disciplined. Alam kong iniisip mo, pero paano kung magbago siya? Paano kung bumalik siya? Kapatid, kung babalik siya, babalik siya kahit hindi mo siya hinahabol. Pero kung hindi siya babalik, lalo kang masasaktan habang ini-stalk mo siya. You cannot detach from someone you keep feeding emotional energy to. Unfollow, mute, block if necessary, delete the chats, throw away the gifts. Not because galit ka, pero dahil mahal mo ang sarili mo. Step tatlo, ibalik ang buhay mo, yung buhay na nawala habang mahal mo siya. Ito ang madalas nakakalimutan ng kababayan nating lalaki. Hindi siya ang buhay mo. Bahagi lang siya, at pwede mong buuin ang sarili mo kahit wala siya. Alalahanin mo yung version mo bago mo siya nakilala. Mas masaya ka noon. Mas buo ka. Mas confident ka. Mas alive ka. Mas malinaw ang utak mo. Mas ikaw ka. Pero nung dumating siya, nakalimutan mo yung sarili mong mundo. Kapatid, this is the time to rebuild.
Bumalik sa gym. Magtrabaho ng mas maayos. Ayusin ang finances. Matuto ng bagong skills. Palakasin ang ugali mo. Gumawa ng bagong routine. Palitan ang mga habits mo. Kapag binabalikan mo yung sarili mo, unti-unting nawawala yung emotional dependency mo sa kanya. At ito yung pinaka-powerful na detachment technique. Become a better version of yourself than the version she left. The more you grow, dot, the less she matters. Step four, I release ang emosyon, hindi mo kayang i-detach ang sariling pinipigil mong umiyak. Hindi ka robot, hindi ka bato, hindi ka bakal. Kung nasaktan ka, kailangan mong maramdaman. Hindi mo pwedeng itapon sa ilalim ng kama. Hindi mo pwedeng i-ignore. Kailangan mong ilabas. Nakakaiyak. Sige. Umiiyak ang tunay na lalaki kapag nasaktan. Nakakagalit. Normal yan. Nakakabigla. Normal. Ang problema ay hindi emosyon. Ang problema ay kapag hindi mo hinarap. Kapatid, detach doesn't mean cold. Detach means free. At hindi ka magiging free kung puno ka pa rin ng sama ng loob, lungkot, paghila, pangarap na hindi natuloy. Gamitin mo ang oras na to para magsulat, mag-journal, mag-pray, mag-reflect, maglakad, mag-meditate, kausapin ang sarili mo ng totoo. Every emotion you release is one chain broken. Hanggat naka-chain ka, hindi ka malaya. Step five, I shift ang identity mo. Hindi ka na yung lalaking minahal niya noon. Ito ang final step. Ito rin ang pinaka-transformative. Listen, hindi ka nagde-detach para makalimot. Nagde-detach ka para magbago. Hindi ka yung lalaking iniwan niya. Hindi ka yung lalaking sinaktan niya. Hindi ka yung lalaking nagmakaawa. Hindi ka yung lalaking naghabol. Hindi ka yung lalaking tinrato niyang option. Iba ka na ngayon. Mas matatag, mas disiplinado, mas kalmado, mas mentally strong, mas emotionally grounded. Because you lost her, dot but you found yourself. At ang lalaking may identity, dot ang lalaking may purpose, dot ang lalaking may alignment, hindi na madaling natitinag ng ex. Hindi ka nagde-detach from her. You detach from the version of yourself that needed her. At pag dumayo ka sa point na yon, kapatid, do you know what will happen? Hindi mo na siya mamimiss. Hindi mo na siya hahabulin. Hindi mo na iisipin kung babalik siya. Hindi mo na gugustuhing balikan ang nakaraan. Because you finally understand, you outgrew the person you used to be. And that includes her. Kapatid, ang detachment ay hindi pagtakbo, hindi paglimot, hindi pagtanggi. Detachment is self-respect. Detachment is choosing yourself even when it hurts. Detachment is letting go of someone that who already let go of you. Kung kaya mong sundin ang five steps na to, promise ko sa'yo.
Isang araw gigising ka, at marirealize mo, hindi mo na siya kailangan. Hindi mo na siya hinahanap. Hindi mo na siya mahal. At sa araw na yun, mapapangiti ka na lang. Because you didn't just heal. You leveled up. This is emotional detachment. This is masculine healing. This is strength.